Are you ready?
Yan mga idol, may panibago naman tayong vlog. Update tayo ngayon sa bagyong Bebengka mga idol. Ayan oh. Ang damage. Buti nga mga idol, nakapagapas na yung dito banda no, sa amin. Yan yung tama ng baha. Yan, pati mga palayan. Tapos yun, buti nga nakaano na, na-tracer na yung palay nila. Tapos dito naman. Ayan oh. Yan mga idol, uh, napansin ko ngayon dito oh. Yan, giba. Yan. Sayang yung mga saging. Tapos yung tulay. Natanggal yung tulay nila mga idol. Ayan. Ay, yung baboy pala ni tita doon oh. Buti hindi na inabot. Ayan, pero ito giba mga idol oh. Grabe yung bagyong Bebengka na yun. Ayan, dito mga idol din oh. Tumba talaga yung palay dito mga idol. Ayan, dahil sa bagyong Bebengka. Ayan. Ayan, hapla yan. Hanggang doon yan sa dulo mga idol. Talagang bagsak. Uy. Nabasa na yung cellphone ko mga idol. Ayan po, sige lang. Tuloy pa rin yung vlog natin. Ayan. Ayan siya mga idol oh. Talagang tumba talaga yung palay. Grabe yung salanta ng bibingka. Ang ganda pa naman ng bunga ng palay mga idol. Hmm? Yan. Yan mga idol oh. Ang daanan ng sapa. Yan. Kung napansin nyo mga idol, yan yung baboy ni Tito Pandoy. Yan. Nagiba yung pinagay nila dito na cyclone. Ayan oh. Yan. Yan yung baboy nila oh. Inabot na yung likuran. Yan. Tapos papunta yan dito mga idol. Ayan, inabot din ang kubo oh. Buti hindi naanod yung kubo mga idol. Hanggang doon. Yan. Grabe ang lakas ng ulan. Kaya pag live ko kagabi, kahapon walang tigil na ulan yun. Hanggang ngayon. Buti nga ngayon medyo mahina-hina na konti. Yan. Yan po. Grabe. Buti nga dito wala ng palay. Oh. Di ba?
Abot doon. Yan. Yan mga idol, buti hindi naanod yung tracer na yan. Yan. Tracer tawag din dito sa amin mga idol eh. Ayan oh, dito na yung mga pamper sa ano, sa palayan. At uh, buti nga mga idol. Yan mga idol, oh, grabe ang baha. Inabot dito sa palayan, buti nga nagapas na mga idol. Tapos ito, hindi pa natapos yung tracer nila ka, siguro kahapon, kahapon lang yata to. Ayan oh. May natira pa. Yan. O, tingnan nyo mga idol, inabot ng baha yan oh. Hmm. Kasi diyan dumaan. Diyan dumaan yung baha oh. Grabe, ang lakas. Lalim pala ng baha kagabi. Hanggang doon, inabot pa doon sa poste na yun kasi ang dulo ng ano, ng kahoy ng palay, ayan oh, may mga may mga ano, may mga damo ba na, may mga dahon ba na ano ng bakat pa ng bagyo, di ba? Ng baha kagabi. Ayan. Ngayon, punta naman ako ngayon sa bahay ng tito ko doon sa malapit sa bundok. Grabe oh, buti hindi naanod mga idol oh, na, na, natabunan na ng lupa yung ano, yung screen. Yan, yung kulay itim na yan, screen tawag niyan sa amin mga idol. Yan. Tapos dito kasi malapit sa sapa yan dito mga idol oh. Yan. Grabe yung agi ng baha. Hmm. Mga idol oh, bungad ng housing yan, paakyat. Hmm. Yung kalsada tinambakan niya ng buhangin. Binaha din to kahapon mga idol. Galing dun sa taas. Ayan, papunta dito. Ayan oh, daming buhangin. Ayan mga idol, dito naman ako ulit sa papunta sa kanila tito. Ayan oh, yung garden ng tito ko. Ayan, may mga saging. Ano to tanim niya? Kangkong, saluyot. Ayan. Tapos sira din yung mga sitaw niya na bagong tanim. Diba? Bagong buhay, mabata pa yun. Nasira na. Yan, ito yung naman yung ginarden niya na kangkong. Ito naman, marikundal to kung sa Cebuano, tundan. Iwan ko lang sa Tagalog. Yan mga idol oh, binaha din tong ano, itong taniman ng palayan. Yan, natambakan ng ano, ng lupa. Galing yata din dyan sa taas. Yan, pakita ko sa inyo mga idol yung na, naglandslide na ano doon, nabangin. Yan, grabe, up hanggang ngayon no. Daming tubig.
Diba? Hmm. Malinaw na ang tubig, di tulad kahapon. Di ako naka-vlog kahapon mga idol, buhat niya ng ano, ng ng lakas ng ulan, walang tigil. Ngayon lang ako nakapag-update ng vlog, kaya nag-live na lang ako kahapon. Hmm, grabe yung dinadaanan ko, puro tubig. Hmm. Yung gabi ko doon, payat na. Ewan ko anong nangyari dyan. Grabe, tumba yung kahoy dito mga idol, oh. Yung strapol, tumba. Yan. Ganda ng ano, baboy na native. Yan. Oh. Baboy ng pinsan ko to mga idol, kulay itim. Yan, punta tayo dun sa ano. Grabe, tumba yung kahoy dito mga idol, oh. Yung malaking ano dito, strapol. Yan, natumba. Hmm. Nagputol-putol na nila. Yan, oh, grabe yung puno niya. Hmm, bali. Tingnan niyo yung bahay ng tito ko mga idol, oh. Oh. Na ano ng baha. Parang blurred ah. Yan, oh. Galing naman doon yan sa taas. Ayan, oh. Tinambakan ng lupa. Iwan ko na lang yung tsinelas ko dito kasi kuwan, ah, maputik. Yan yung kanyang mga baka. Yan, tatlong piraso. Yan na yung ano niya, parte niya. Isa. Yan, puntahan natin yung nabar down doon. Doon mga idol. Hirap pala mga idol ha. Babala pala ako sa mga ano, sa mga tao na nasa bundok nakatira. Huwag kayo magtiwala na tulad nito. Daming kahoy, di ba? Daming puno. Huwag kayo magtiwala dyan mga idol. Kasi mahirap. Yan, puntahan natin dito yung ano, dito sa mga nyugan. Ang pinsala ni ano, ni Bibingka mga idol. Hmm, grabe. Abot dito yung baha sa palayan, di ba? Hindi nakasuto na taniman. Yan, ayan oh. Tingin nyo maliit lang yan mga idol. Tingnan nyo maya maya mga idol. Grabe. Ito ang sinasabi ko sa inyo mga idol. Kahit gaano kakapal ang kahoy sa bundok, huwag kayo mag ano, huwag kayo magtiwala masyado. Ayun. Ayan oh mga idol. Napakalaki. Oh, di ba? Eh kung may bahay yan dito mga idol, sigurado patay na ang tao dito.
Oh, grabe yung mga kawayan, oh. Mga kawayan na mga kawayan na nahulog. Oh, ha? Napakalaki ng ano, napakalaking landslide ito mga idol. Sobrang taas yan. Nandun pa yan sa taas, oh. Hmm. Eh ngayon umuulan-ulan ng kaunti pero sige lang. Tuloy pa rin sa pagbablog. Ang hirap niyan mga idol, mamaya tuloy-tuloy ang uh, ulan. Kasi ito baka madamay din to. Hmm. Dito ako gumagapas ng kawayan na ginawa ko ng bahay ko mga idol. Ayan, sobrang tirik to dito na bangin. Pero gulat ako bakit nag-landslide to kasi nga dami naman puno. Ayan oh, mga puno, ang lalaki ng mga puno dito mga idol. Ayan, may mga kawayan pa. Oh. Hmm, yan yung mga kawayan. Tapos yung isa doon talagang nakaganyan yung dulo niya mga idol. Sayang ba, sayang. Kasi yung ilal yung sa ilalim niya pala mga idol, bato pala yan. Bato na napakalaking bato mga idol. Sa taas niya lupa. Yan. Ito kahoy din to, oh. Hmm. Nahulog. Grabe, ang lakas ng ano, ang lawak ang ang lawak ng pagka-landslide niya mga idol, oh. Oh. Hmm. Ayan, yan yung landslide oh mga idol. Oh, di ba? Oh, sobrang taas niyan. Ayan oh. Oh. Nandun pa sa tuktok. Ayan. Di halos makita kasi nga ano. Oh. Kaya wag kayong kampante mga idol, kahit daming puno ang bukid. Wag na wag kayo magpakampante na titira kayo sa baba. Kasi mayroon mayroong patag. Wag na wag mga idol kasi ito delikado pala pag kahit maraming puno. Huwag kayo magtiwala mga idol na hindi yan malandslide. Talagang malalandslide pala kahit daming puno mga idol. Oh. Grabe yung mga puno, natabunan mga puno dito mga idol. Ang kahoy dito mga idol, ayan, tingnan nyo, ang lalaki ng mga kahoy na yan. Oh. Pero gulat ako bakit natumba yan. Napakasukal na ano dito na mga ka, mga puno mga idol, napakadaming puno dito. Bakit iwan? Gulat ako bakit na bar down pa ito. Hmm. Sayang, sayang yung mga kawayan, sayang yung mga puno dito na malalaki. Ayan, kung kung nagpatayo pa ako ng bahay ngayon, magamit ko sana yung mga kahoy na yan eh. Eh kaso may bahay na ako.
Oh, di ba? Oh. Ang laki ng pagka-landslide niya. Tapos yung mga niyog dito nawala na, yung iba. Yung mga niyog diyan, ayan. Wala na, wala ka na makitang niyog diyan. Natabunan mga idol yung niyog diyan. Ewan ko saan pumunta. Ayan oh, kung, napan kung mapansin nyo man yan, ayan, tingnan nyo. Walang ano yan. Dito po yan sa Kanyugan. Ayan. Sa loob ng lupa ng tito namin, ang kapatid ng papa ko. Ayan. Ang laki ng bar down, yung pala bato pala yung sa loob niya mga idol. Kaya ako hindi sabi sabihin ko talaga sa inyo na wag talaga kayo kampante mga idol. Ayan, tandaan na tayo palabas. Ayan oh, grabe yung ano damage mga idol. Ayan, ilang taon na naman yan magkaroon ng kahoy yan mga idol. Kaya kayo yung nakatira sa bukid, wag talaga kayo magkumpiyansa. Wag kayo tiwala mga idol. Palaging panatiliin natin na ligtas. Kasi ayan, tulad niyan, daming puno. Huwag kayo maniwala na hindi mag landslide yan. Kumabar down. Ayan, dito din sa kabila. Oh. Daming daming puno yan. Pero huwag kayo matiwala mga idol. Hmm? Tulad niyan, daming puno yan. Hmm? Masukal yung ano diyan, yung mga puno diyan, oh. Pero hindi ako naniniwala na na, na, na landslide yan o na bar down. Ayan. Kaya sobrang ingat talaga po tayo. Tulad ngayon, bagyo pa naman. Ayan. Sa ano diyan, sa Maynila, sa aking mga kapatid, sa aking mama, ayan, ingat kayo palagi diyan kasi mas malakas daw diyan ang ulan. Baka binaha na kayo diyan. Ayan, ingat kayo diyan ha. Ayan. At sa lahat ng mga viewers ko at uh, sa aking mga subscriber, ayan, kunting ingat lang po kayo kung saan man kayo sulok ng mundo. Ayan. Grabe talaga lakas ng ulan dito mga idol sa amin kasi kahapon pa to hanggang ngayon, no. Tumataliksik pa nga eh. Medyo ano na ngayon, malumanay na yung ulan ngayon, hindi tulad kahapon na malakas yung ulan. Medyo humina siya kasi kanina malakas din ang ulan. Ayan, no. Hmm. Napaikutan kasi ito ng bundok mga idol. Yun lang talaga. Yun lang talaga doon na, na, na landslide. Tapos hindi ko lang alam dito baka, baka may naglandslide din kasi nga yung bahay ng yung bahay ng tito ko na to, tinambakan din ng lupa yung kusina niya. Buti nga hindi inabot talaga. Pero nakadikit yung mga bato diyan sa gilid ng bahay niya mga idol. Yan oh mga idol, oh, tingnan niyo yung bahay niya, oh. Tinambakan ng lupa. Yan. Hmm. Papunta doon sa kusina yan, oh.
Hmm. Tapos ang doon naman dito ko ano, ah, nakanalan niya. Napaiwas niya yung tubig kasi dito oh, tinambakan na ng lupa, pumasok ng lupa mga idol. Ayan oh. Hmm. Pumasok na dyan yung lupa sa gilid ng bahay niya. Buti hindi inabot. Yan. Hmm. Ah, gabuan man siguro na nagyapon bera karon. Pinapaiwas niya yung tubig mga idol kasi ang lakas oh, galing doon sa taas. Hmm. Yan. Tapos yung tubig, delikado mga idol kasi diretso dito talaga sa bahay niya. Yan. Diretso talaga dito sa bahay niya. Ayan, dito lang nagtatapos mga idol yung aking vlog. Ayan, shout out sa inyong lahat dyan ha mga idol. Kunting ingat-ingat lang po tayo dahil sa bagyong Bebengka ngayon. Ayan, bye-bye. God bless.